Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video. At paalala lang po, gawing gabay o libangan ang videong ito, tanging ang makapangyarihang Diyos lang ang nakakaalam ng ating kapalaran. Kumusta mga ipinanganak sa taon ng Tiger? Kung hindi ninyo kabisado ang mga taon, ito ay ang 1962, 1974, 1986, 1998, 2010 at 2022. Handang-handa na ba kayo para sa 2025 Year of the Wood Snake? Ngayong taon, ang pagsasama ng lakas at diskarte ang magdadala sa iyo sa tagumpay. Kilala ang mga tiger sa kanilang pagiging matapang at determinado, kaya siguradong magiging handa ka sa anumang pagsubok. Alamin natin kung ano ang maaaring dumating sa iyo ngayong taon at paano mo magagamit ang iyong likas na katangian upang magtagumpay. At huwag kalimutang bisitahin din ang ating Pampaswerte 2025 video series nasa ating YouTube playlist. Maraming tips diyan na pwedeng makatulong para sa iyo. Ngayong taon, 2025, ang paghawak sa pera ay magdadala ng konting hamon, kaya maging maingat at matalino sa iyong mga gastos. Maaaring hindi ito ang pinakamagandang taon para sa malalaking investments, pero maraming maliit na paraan upang mapatibay ang iyong financial situation. Kung may mga extra income opportunities na dumating, lalo na sa side hustles o mga freelance work, subukang pag-isipan ang mga ito. Kahit maliit ang kita, malaking tulong na rin kung regular mong gagawin. Iwasan ang impulsive buying sa 2025 at planuhing mabuti ang iyong budget. Mas magiging madali ang taon kung siguradong may nakahandang ipon.
Para naman sa iyong career, ngayong 2025, ang pagsusumikap at tiyaga ang siyang magiging bibida sa taong 2025. Maaring madagdagan ang iyong mga responsibilidad at ito na ang panahon upang ipakita ang iyong mga kakayahan. Huwag matakot humarap sa mga bagong proyekto dahil ang bawat task na gagawin mo ay isang pagkakataon para mas maipakita mo ang iyong skills. Kung may mga proyekto o roles na iniaalok sa iyo, tanggapin ito ng may kumpiyansa. Ipakita ang iyong kasipagan at diskarte at tiyak na mapapansin ng mga nasa itaas ang iyong mga ginagawa. Kung matagal mo nang iniisip na subukan ang ibang career, ibang trabaho naman, ito rin ay magandang taon o tamang taon para pag-isipan ito ng mabuti. Ang mga bagong oportunidad ay hindi parating dumarating, kaya't sulitin ang mga pagkakataong mayroong bago. Sa mga mahal sa buhay, mas magiging masaya at masaya ang taon para sa mga ugnayan sa pamilya at kaibigan. Maglaan ng oras upang mas palalimin pa ang iyong mga relasyon. Kung meron mang mga tampuhan noon, ikaw na ang gumawa ng unang hakbang para magkaayos. Tandaan, sa mga simpleng bagay at gestures natin, napapanatili ang kaligayahan sa ating mga mahal sa buhay. Sa usaping pag-ibig naman, kung ikaw ay single, buksan ang puso sa bagong pag-ibig. Hindi kailangang magmadali, maging natural lang at hayaang kusang dumating ang tamang tao sa tamang panahon. Para sa mga nasa relasyon na, meron ng asawa, meron ka-partner, ang taon na ito ay maaring maging isang panahon ng paglalim at pag-unawa. Alamin ang mga pangarap ng iyong partner at sabay kayong magplano para sa hinaharap. Lalo na kung meron kayong mga anak, ano ba ang mga gusto ninyo para sa inyong mga anak? At ano ang mga pwedeng gawin para mas maabot ninyo ang inyong mga pangarap? Hindi lamang para sa mga bata, kung hindi pati na rin sa inyong mga personal na pangarap. Sa kalusugan naman, ang 2025, bantayan ang stress levels at panatilihing balanse ang iyong lifestyle. Maraming magdala ng hamon sa 2025, ang pagiging busy sa trabaho, pero huwag kalimutang maglaan ng oras para sa sarili. Maganda na magkaroon ka ng regular na ehersisyo kahit simpleng paglakad-lakad o kaya yung mga ginagawa mong madali lang, makakatulong ito sa pag-maintain ng iyong lakas at energy.
Tandaan, ang pagiging physically fit ay may malaking epekto sa iyong mental health, kaya huwag baliwalain ang kalusugan. Ugaliin din ang tamang pagkain at sapat na tulog, ang pag-iwas sa stress at pagpapanatili ng maayos na health routine ay malaking bagay upang maging handa ka sa kahit anumang pagsubok. Sa 2025, ito ang tamang panahon para mas pagtuunan ang sariling paglago at mga personal goals mo. Lalo na kung matagal ka nang nagtatrabaho, nagsusumikap para sa iyong pamilya. Huwag kalimutang maglaan ng oras sa pag-iisip at pagplano para sa mga pangarap mo naman, yung mga pansarili. Dahil iyon ang magbibigay ng saya sa puso mo sa kabila ng pagiging busy. Subukang maglaan ng oras para sa mga bagay na nagbibigay kasiyahan sa iyo. Ano pa talaga ang nagpapasaya sa iyo? Dahil madalas, lagi ka na lang na nagsasakripisyo para sa iba. Minsan, ang pag-recharge sa simpleng hobbies o kaya self-care activities ay nagbibigay lakas at nagbibigay ng kasiyahan sa iyong puso, lalo kang ganahan para mas lalo kang makapagbigay. Iwasan ang sobrang stress at huwag madaliin ang mga bagay-bagay. Ang lahat ay may tamang oras. Ngayong 2025, ipakita ang iyong pagiging malakas at determinado at mapanuri. Ang bawat araw ay isang pagkakataon para mas mapaunlad ang sarili at mga aspeto ng buhay mo. Sulitin ang lahat ng oportunidad at huwag mag-alinlangang lumabas sa iyong comfort zone. Sa huli, tandaan na ang mga bagay na ating pinagtitiisan ngayon ay may dalang magagandang resulta sa hinaharap. Panoorin ang aming pampaswerte video sa ating YouTube playlist para sa dagdag na inspirasyon at gabay ngayong taon. Meron na tayong mga lucky colors para sa 2025 at iba't ibang tips para sa iba't ibang zodiac sign. Kung nagustuhan mo itong video na ito, i-share, i-like, at mag-comment, mag-subscribe para palaging updated sa mga bagong uploads. Salamat sa inyong suporta at naway maging matagumpay at puno ng kaligayahan ang inyong 2025. Happy New Year!